Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel na Kabogsay TV. Ayan mga katutok, at ito yung unang isda natin sa gabing ito. Sakol. Isang tingag kung tawagin dito sa amin mga katutok. Tawagin naman sa iba mga katutok ay peacock grouper. Pero karaniwang na tinatawag namin dito mga katutok ay tingag talaga. Susunod tayo mga katutok at ito yung ating nakita. Isang singsingan o surahan mga katutok na may kulay dilaw sa buntot na kung tawagin naman dito sa amin ay lipstikan. Ayan o, napakahirap ng kanyang pwesto. Nakabunot pa mga katutok kaya dinukot ko na lang. Ayan, so sayang naman kung iiwan natin mga katutok. Masarap na pang ulam ito, lalo na sa paksiw na napakataba ng ganitong klaseng isda mga katutok. Yan o, ayos na, sobra rin yan mga katutok. At dito mga katutok sa pagsisid natin ay nakakita tayo ng malaking hito. Sapol, at habang paangat nga ako dyan mga katutok ay nakita ko yung dalawang samaral. Papaalis na mga katutok kaya agad kong pinatay yung camera at nag-reload ng pana. At agad nga tayong sumisid at nag-play ng ating camera mga katutok para mabidyohan ang pagpana nitong dalawang malalapad na samaral. At uunahin ko itong malaki mga katutok. Ayan, paalis na, buti lang bumalagbag. Sapol mga katutok. Yung hito ay hindi ko pa yan natanggalan ng tinik kaya hindi gaano kung dumidikit mga katutok ay baka matinik tayo. At ito na mga katutok, binalikan ko ulit yung isa pang samaral kasi paalis na din. Yun o, wala pa din ito mga katutok. Sapol ka rin. Hindi ka makakaligtas. Buti lang nga lang mga katutok ay mababaw lang ang spot na aming dinaanan. Gawa ng napakalakas ng agos mga katutok, sa lubong kami kaya sa gilid lang kami dumaan.
At sa pagsisid nga natin mga katutok dito ay nakakita ko ng dalawang talagbago. Kaso nga lang ito minanggulo. Napakaraming hito mga katutok. Nasa na kaya sumiksik yung dalawang talagbago. At dito mga katutok sa ilalim ng maliit na bato ay mayroong tatagong danggit o bulawis. Muntik pa madama yung hito mga katutok. Ayos, pagtiyaga na natin muna ito mga katutok, gawa ng napakalakas talaga ng agos. Dito lang kami sa gilid. At dito nga mga katutok, pagdating namin dito sa harap ng aming kubo, ayan, muntik kong masagi itong box jellyfish mga katutok. Napakahaba ng kanyang mga tentacles mga katutok. Napakadelikado nito. Buti lang mga katutok ay nailawan ko. Yun oh. Namatay nga yung parangan na nasa ilalim ng kanyang katawan mga katutok. Pumasok yung isda oh. Namatay nga. Tao pa kaya kung masagi nito. Kakatakot talaga. Malapit na kasi amihan. At ayan na nga mga katutok, gumilid na talaga kami dahil hindi na talaga kaya yung agos. Palakas ng palakas. Palibhasa, high tide na mga katutok. Sayang, napakaganda sana ng panain. Kaso nga lang, di talaga natin kaya. Okay mga katutok, bawi na lang tayo sa susunod nating pamamana. Medyo malamig din yung ilalim mga katutok, gawa ng merong bagyo. At ayan na mga katutok, ito na nga yung ating mga naging huli. 2 kilo lang siguro ito mga katutok. Ayos na rin, ay makakapang-ulam na rin tayo nito. Yun oh. Ang liliit. Buti na lang ay nakapana tayo nitong dalawang malalaking samaral. Kaso nga lang, muntik pa tayong iwan. Buti lang ay huminto. Ayos, maraming salamat po sa inyong patuloy na panunod at suporta mga katutok dito sa aking YouTube channel. Kaya at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katutok, ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, pakihit naman ang notification bell para lagi ka pong updated sa mga video na ginagawa ko kagaya nito. Yan mga katutok, sa mga nagpapa-shoutout pala, ay meron po tayong shoutout sa hulihan ng video na ito. Kaya tutukan nyo mga katutok hanggang dulo. Baka isa ang pangalan mo sa mga maisigaw ko mamaya sa ating shoutout mga katutok. Ayos na rin ito mga katutok, yung huli natin hindi na rin masama at kahit papano ay nakahuli pa rin tayo. Ayan mga katutok, magandang hapon. Ayan, bali alas 2 na ngayon ng hapon mga katutok. Ngayon lang tayo na nagising. Sarap ng tulog natin.
Ayan, so bali yung huli natin kagabi ay hindi muna tayo nagbenta. Gawa ng 2 kilo lang yun mga katutok. Salubong tayo kasi sa agos para humaba-haba naman yung ating video. Ayan, so matagal-tagal na rin tayo mga katutok na hindi tayo nakapag-shoutout. Kaya shoutout muna tayo. Unang-una mga katutok, shoutout sa magkapatid na si Rapi Spearfishing and Renan Fishing Adventure. Sa YouTube channel ni Papa na si Matandang Espero Mix Vlog. At shoutout kay John TV Vlog, GP Amboy. Shoutout kay Bisayang Niwang, Josie Giger, Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family from Naic Cavite, John Lee Outdoor, Robin Lara, Sagwa ni Tatay, yan, shoutout. Larry Amos Hilario Lakwatsero, Bal Hunting, shoutout. Juracel Pellejera, yan, shoutout. So pagaling ka, sana ay gumaling ka na para sama tayo sa pamamana, Juracel Pellejera. John Fishing TV, Mandaragat TV, Bernard Kalulot, Rosana Hermosa from Davao City, John Maiko Briones, shoutout. John Tiksay Vlog, Ticao Island Fishing Adventure, Rodrigo Rosita, Kabloy Vlog TV, at Ramsky, shoutout. Ka-Fishing, Bagong Pag-asa, shoutout. At shoutout na rin kay Trigger Hunter, Mario Manrique, Leopoldo Orsal ng Samar. So ayan mga katutok, sa mga hindi ko po nabanggit ay sa susunod lang po yung ating mga shoutout na iba mga katutok. Yan, madaling ma-full storage kasi yung cellphone ko mga katutok, kaya hindi ko masyado hinahabaan yung ating video. Yan mga katutok, maraming salamat po sa iyong patuloy na panonood at suporta sa mga OFW natin dyan mga katutok. Saan man kayo naroroon sa ibang bansa, ingat-ingat po tayo lahat. At shoutout po sa Luzon, Visayas at Mindanao at kung saan man naroroon kayo at kung saan din makaabot ang video ito. Ayan mga katutok, thank you for watching. Hanggang susunod ulit nating pamamana.